Yan, magandang araw, magandang gabi kung nasaan man kayo ngayong araw na to mga kainags, ano? At andito kami sa loob ng truck ko, nagpapainit muna kami ng sasakyan natin. Kasi ang gagawin namin ngayon, doon sa sasakyan ni Mahal na Reyna. Yan o, naka naman talaga.
Niyangat ko naman eh.
<laughs> So, gagawin namin doon ay pupunta namin sa ano, sa police mga kainags, ano, kasi kailangan daw dalhin yon yung na hit and run na sasakyan doon sa collision, ano, sa mga pulis para titingnan nila yung damage at para magawa nila ng report at masimulan na yung investigasyon. Yan, so kailangan palang ganun. So ang kailangan, lisensya, registration ng sasakyan, insurance ng sasakyan, at saka yung actual na sasakyan na na-hit and run. Yun. So para doon po sa mga hindi nakakaalam, yung aming mga pagkakamali ay sana po ay nabigyan namin kayo ng ideas. Yan, para doon sa mga hindi nakakaalam. At least eh, kasi kami hindi kami ano eh, dapat pala tumawag muna kami pero kasi eh wala eh. Medyo nagulo na rin kami, ano? Nagulo na rin kami. In-expect ko kasi pagka tumawag ka sa police station minsan ang hirap tawagan, ang hirap makontak kasi nga busy. Kasi nung nakaraang kumontak ako sa mga pulis, nung 'di ba muntik nang nakawan tong likuran ng truck natin, 'di ba nahuli ko nga, 'di ba sinigawan ko, tumakbo. So nung try kong i-report sa pulis, ang tagal, ang tagal sumagot. Kaya nung time na nangyari na na-hit and run yung sasakyan ni Mahal na Reyna, sabi ko tara puntahan na lang natin, baka mamaya hirap tawagan. So at least ngayon may alam na kami, alam na namin yung gagawin namin. So tara, let's go. Punta na natin sa sasakyan ni Mahal na Reyna at ida-drive ko mga kainags, ano, papunta roon. So tara, let's go, let's go. Winter, spring, summer, or fall, tuloy ang buhay sa Canada. Yan mga kainags, nandito na tayo sa sasakyan uli ng Mahal na Reyna, no? Yan, medyo mahangin ngayon mga kainags, ano? Kasi hangin ang nagsasalita. Yan, so tatanggalin lang natin yung ano, yung bumper. Tsaka papasok natin sa loob. Yan. So ito meron akong screwdriver. Papa, start mo na ma. Start mo na. So ito lang naman yung na-damage mga kainags, ano, ito. At saka ito. So napag-isip-isipan namin na ni Mahal na Reyna kanina, kagabi. Ano, pwede naman palitan tong ano eh. To. Ito lang naman yung na-damage. Ito, madali lang naman ikabit to, no? So kasi parang ayaw i-give up ni Mahal na Reyna tong kanyang sasakyan dahil mahal na mahal niya mga kainags, ano, first ano niya eh, first car niya to eh, no? Sabi niya eh, ayoko nang palitan. Gusto ko ito pa rin kahit na yung physical niya ay hindi maganda. Pero yung kalooban niya naman ay sobrang talagang satisfy si Mahal na Reyna mga kainags, no? Kaya sabi niya, idadaan na lang namin to kay ano, kay Fernando, yung ano natin, ano, yung ating mekaniko. Ito lang naman yung papalitan diyan.
Ano? Actually, kaya ko naman palitan yan, kaya lang idaan na lang natin kila Fernando para ano, para mas madali ang trabaho. Mas maano, tsaka wala na akong time eh. Tanggalin ko lang to yan oh. Ayan oh. Nako. Dapat pala maliit. Buksan mo nga yung ano, mama. Yung trunk mo. Masyado palang mahaba to. Kasi alam ko meron kang ano dyan eh. Yung screwdriver na maliit.
Ay, ano yung bubuksan to?
Yung zipper ko. Buksan mo. <laughs> Ay, rana. <laughs> So pinapatawa lang natin si Mahal na Reyna mga kainags ano. Yan. Tingnan natin. Meron ka ba screwdriver dito? Baka may screwdriver ka rito, maliit. Meron kaya ata nakita, meron ko nakita screwdriver mo rito eh. Tingnan mo nga ma dyan. Tingnan mo nga doon.
Dami basura dito eh.
Ha?
Ang daming basura. Eto, eto, eto.
Yan, kailangan ko yan. Ito, pahawak mo nga to. Pahawak mo muna to.
Dami kalat dito ah. Mga damit ni
Tayo nga dyan. So ito ang kailangan natin mga kainags. Ito. Ito. Hawakan mo yung ano, pakihawak please. Yan, para masungkit natin to. Mahirap tanggalin mga kainags kasi nasa ano eh. Ano yung space. Hindi kaya. So talian na lang namin. Buti na lang meron tayong tali rito. Pwede naman talian eh. To. Yan, ito, to. Panali mga kainags oh. Ah. Pakihawak mo tong isa.
Kami, ilulusot.
Ha? Sa puwet. Oh, hawakan mo.
Ay, lusot dito sa loob.
Pwede. So yan mga kainags, ano, mas better. Yan, so hindi na tayo mag-uubos ng oras para tanggalin to. So tara, susi ma. Let's go, let's go, let's go.
Nandun na, ano ka ba?
Yan, so may camera. Ayun, may camera dito mga kainags, ano, ayun oh. May camera doon ano. Pero naghahanap ako ng camera na ano eh. Na yung talagang sa ano, yung sa buong ano no, sakop yung buong ano, buong parking. Tingnan natin. Bahala na yung pulis dyan pagka ano, ni-report natin, make sure. Gulong, okay. Double check natin bago tayo tumakbo sa highway. Alright. Ha, so tara mga kainags, let's go. Let's go.
Ay, nako. So, yan. So yun na nga mga kainags, ano? At ang napagdesisyon na ni Mahal na Reyna ay i-keep ang kanyang Honda. Yan, kasi mahal na mahal niya nga raw daw to. So sabi, nabanggit ko nga sa inyo, eh wala siyang problema rito mga kainags, ano? Kahit na yung physical nito ay hindi ganun kaganda, yung ano niya naman, yung performance, yung loob, yung makina, very satisfied si Mahal na Reyna. Kasi meron siyang kaibigan na nagsabi sa kanya, yung bagong sasakyan na binili, eh ano yun, lagi may problema, no? Nagkakaproblema, maganda yung labas, pero yung loob naman problemado. So sabi nga, hindi katulad ng sasakyan mo, kahit na hindi kagandahan o pangit na yung labas, pero kung hindi ka naman binibigyan ng problema, winter, spring, summer or fall, eh tuloy ang andar, tuloy ang biyahe, sabi nga. So yun na, ikikip na lang, papagawa natin dun sa talyer natin kay Fernando Automotive Shop Truck. Pupunta, diretso natin mamaya, tingnan natin kung nandun sila. So ngayon, punta muna kami sa pulis. So bali, pinapapunasan ko kay Mahal na Reyna yung mga ilaw mga kainags, ano. Yung ilaw natin dito sa right side, umiilaw naman, umiilaw siya, nakikita nung nasa likuran natin. Papakita ko sa inyo. Baba tayo mga kainags, sandali lang, papakita ko sa inyo. Paano ba to? Ayan o, sandali ah. Ah! Yan. Ayan ah. Umiilaw pagka liliko tayo sa kanan. Kita naman. <sighs> Laking abala. Grabe, abala talaga. Ay nako, pero wala tayong magagawa, no? Wala tayong magagawa talaga. Ganon, kung nangyari na yan, eh gawin natin ang dapat gawin. Yan, di ba? Tsaka tanggapin natin, yun ang pinaka-importante, tanggapin natin ang pangyayari. Keep natin to. So, yun ang gusto ni Mahal na Reyna. Sige. Sabi nga kasi ano to, first love ni Mahal na Reyna to, di ba ma? Parang ako din dati, no, first love mo, di ba? First love never dies. Yun. <laughs> With feeling pa. Yan, Dev, inaano ko lang si Mahal na Reyna. Kasi siya ay makikipag-usap doon sa ano eh, sa pulis.
Pwede ka naman sumama dun.
Ay, hindi ako pwede sumama doon. Ikaw makipag-usap, sisiksik lang, magagalitan tayo. Arin yung cellphone ko nalaglag. O sige na, papunta ko na ito, hintayin kita rito.
Dadalhin ko to.
Kailangan mo dalhin yan. O dali, o, sige. Dito na lang, iwanan mo na lang yan. Yung mga debris, mga kainags, ano.
Yung mga natanggal. Ayan oh, mga debris. Tapos dito lang muna tayo habang hinihintay natin si Mahal na Reyna doon. Kahit pa paano yung damdamin ni Mahal na Reyna humupa-hupa. Humupa-hupa nung pinapaandar namin tong sasakyan niya. Sabi niya, oh, buti na yung ano, parang syempre yung makina ganun pa rin. Yan. Kasi iniisip niya baka mamaya yung makina kumalog, yung ganun. Sabi ko yung kumakalog lang naman yung ulo natin mga kainags, ano. <laughs> Joke lang, joke lang mga kainags, ano. Yan eh, hindi naman porke nangyari sa atin to eh, puro na lang lagi tayong seryoso sa buhay, di ba? Lagi na lang tayo nakamukmuk, ganun, iniisip yan. Ganun talaga, na ito natural yan, kaya ang ginagawa ko, pinapatawa ko si Mahal na Reyna mga kainags, ano. Pinaparamdam ko sa kanya na nandito ako, dadamayan kita dahil mahal kita. Yun, di ba? Mahal kita, basta't mahal kita. Nisip nila ay hindi mahalaga, mahal kita, maging sino ka man. Yun. <laughs> Ang bira. <coughs> Parang bigla akong sinipon doon ah. <laughs> Mga kainags, good vibes lang tayo ah. Pasensya na kayo ah. Yan eh, wala eh. <laughs> Habang ganito muna ang ginagawa natin eh, pinapakita ko sa inyo at pinaparinig ko sa inyo yung aking ano no, yung nade-develop ng boses ko sa pagkanta. Uy, meron din dito mga kainags, ayan no. Meron din dito i-report no. Ayun no, naku, bangga din ayun, nakipansin nyo ba? Yun ang tinona siya ng CAA kasi member ng CAA siguro yan sasakyan na yan, yung may-ari ng sasakyan na yan. Ayan no. Yan, ganun talaga pagka malaki rin yung advantage yung ano no. Pagka member ka ng CAA. Yung ano, pag naplatan ka, tatawag ka lang sa kanila. Pag naiwanan mong nakasarado yung pintuan mo ng sasakyan, tapos naiwanan mo yung susi, yan, tawagan mo lang sila. Lahat ng ano, tatawagan mo sila. Pero syempre monthly nun, medyo magbabayad ka ng monthly no, yearly no, annual mga kainags ano. So ayan oh. Annual. Yan, nandito na tayo sa harap mga kainags ano. Ah. Yan. So dito lang nyo ipupunta oh, pag malapit kayo rito. So i-check kasi nila to eh no, investigation. Ayan oh. Eh, ito yung marks nung pagbangga oh, ayan oh. Pang dito. So dito nga ang tama niya no. Pak ganun kasi nandiyan yung damage ano. So tingnan natin kung ano mangyayari sa investigation.
Ayan na, ayan na, ayan na. Hello.
Hi there, how are you?
Good. Is it okay if I film it?
Film what?
Because I'm do vlogging. That's okay. It's okay? Okay, thank you. Yan. So ganyan lang ginagawa mga kainags, ano. Pipicturan. Ayan, dito lang tayo. Para lang malaman nyo mga kainags, ano, kung paano ginagawa pagka ipinunta nyo rito. Ayan. Okay. I-ano mo raw, turn the car on. Ayan. Paandar ni Mahal na Reyna. Titingnan siguro kung anong gagawin. Ay, titingnan siguro kung ano yung mga damage, no. Yan. Yan. Pinapakita ko lang mga kainags, no, para alam nyo rin. May mga ideas din kayo kung anong nangyayari, ano. Ayun lang. Mamaya natin makita mga kainags, ano. Saan? So, natapos na mga kainags, ano.
Wala lang. Hindi rin natin mahahabol.
Oo nga. So, tara. Yan na nga mga kainags, ano. At na disappoint kaming dalawa ni Mahal na Reyna sa ginawa namin pag-report sa pulis, ano. So, nandito na kami galing. Naku, ang dami naming finilapan. Siguro inabot kami ng mahigit isang oras, ano. Pila-pila. Kasama na yung pa-picture-picture kanina.
Pinicturan pa, no?
Pinicture na. Tapos tinanong ko, pagkatapos, tinanong ko, sabi ko sa kanila, eh, ano ba ang sunod na mangyayari? Meron na bang investigasyon na gagawin? Ganon. Ayun ang tanong ko sa kanila. Pupunta ba yung mga pulis sa Chuck E. Cheese or sa Kebab para ihingin yung kopya nung ano, no, review yung mga cameras, di ba?
Video.
Para malaman natin kung sino yung culprit, yung may kasalanan. So sabi ng pulis dito, yung hindi naman pulis, actually hindi pulis yun eh, no? Mga representative dito sa collision, sabi nila ay hindi raw, parang ganun, hindi raw yata. Actually, wala nga siyang idea, no? Yung napagtanungan natin dito, yung nag-asikaso natin di kanina.
Parang walang alam.
Hindi raw nila alam. Sa parang, pero parang sabi nila,
Insurance daw ang makikipag.
yun, eh, parang kung gusto raw namin i-report sa insurance, bibigay daw namin sa insurance yung report. Tapos syempre, pag
Tapos, insurance yung makikipag-usap sa ano.
tapos pag nakuha na ng insurance, hindi katulad niyan, walang ano, walang witness eh.
Sa pulis at
Hindi alam kung sino eh. So i-report daw sa insurance. Pag ni-report sa insurance, ang gagawin lang ng insurance, since walang witness, walang alam kung sino, i-covered nila yung ano, yung nasira. So syempre, pag alam ko, pagka kinovered nila yung nasira, lalaki yung babayaran sa insurance.
lalaki yung ano.
So since na Pwede namang paayos yun.
Wag na.
So hindi na namin ano sa insurance. So ang ina-expect ko kasi mga kainags, ano, once na ni-report mo rito sa collision, katulad ng hit and run,
Gagawa sila ng move.
meron silang gagawing moves, pupunta sila ron, alamin nila kung sino yung suspect, yan. Hindi pala ganun. Pero hindi ko lang alam sa ibang ano kung sa yung iba kasi 'di ba hindi naman hit and run on the right away mismo 'di ba na nagkabanggaan. So yun siguro yun kasi nandun pa yung nakabangga or yung may kasalanan. Yan. Pero katulad ng hit and run, katulad kay Mahal na Reyna, parang wala. Kaya pala may mga nagsasabi kay Mahal na Reyna ng mga kasamahan niya, o pag pupunta ka raw ng collision na ganito at wala namang witness na nangyari, tinatanong, sinasabi sa kanya na, bakit ka pa pupunta sa collision police, ba't ka pa i-report dyan, wala ring mangyayari, parang ganun.
Nonsense. Nonsense, no?
O, wala nang dahil ano, kasi ganun lang din, i-report mo lang. Pag ni-report mo, wala lang, ni-report mo lang.
Wala na. Pagawa mo na. Pagawa mo na ng sayo.
Yun, sa kaya sabi, pagawa mo na lang, diretso mo na sa ano, sa kung konti lang naman yung damage, pagawa mo na lang sa ano. Ganun pala, no? Ah, yun pala ang ano, ngayon lang namin nalaman yun mga kainags, ano, ganun pala magiging problema. Eh, paano yun? Halimbawa, bago yung sasakyan mo. Kumbaga, ang ingat-ingat mo mag-drive eh, no? Tapos na hit and run.
Yun, i-cover ng insurance yun.
Kumbaga, eh, oh, pag kinovered ng insurance mo yun, eh, syempre, alam ko madadagdagan yung babayaran mo monthly. Kasi ginamit mo yung insurance mo, no? Hindi ko lang alam, ano, correct me if I'm wrong mga kainags, ano? Eh, katulad kay Mahal na Reyna,
Kaya ayoko bumili ng bago. Okay na sa akin to.
okay, Mahal na Reyna, eh, ano eh, one way lang, one way insurance.
Okay na sa akin to. One way lang kaya hindi siya ano.
Oh, hindi siya sagot ng insurance, ano.
Tara na. Bili na natin ng leveres.
So dadaanan muna namin to kay ano, kay Fernando. So wala rin pala ano yung inaakala namin dati na malaman yung culprit, yung salarin, <laughs> eh wala rin ano.
Swerte yung bumangga dito. Sa bagay, makakarma.
Unless kung ano, merong witness, yan, kung merong witness mahahabol.
Makakarma siya.
Kaya pala yung iba ganun, yung pag nakabangga iniiwan na lang, ano, kumbaga hindi sila natatakot minsan. Halimbawa titingin muna sila pag may ano, uy, walang nakakita, walang nakakita, parang ganun, walang nakakita. Takbo, takbo, takbo. Yan, kaya pala maraming gumagawa nun. So anyway, ganun talaga, we have to move on.
Tara na, tara na.
Punta tayo kay ano ngayon, kay Fernando. Diretso namin, tawagan muna namin. So yun pala, at least meron kami natutunan ngayon. So next time, pag walang witness, oh, wag na kayo pumunta. <laughs> Wag na kayo pumunta rito sa ano. <laughs> Wala rin, wala rin.
Wala rin. Sayang oras.
Sayang oras.
Oras, pagod.
Ayan, pwede kayo mag-comment mga kainags, ano? Yun yung na-experience namin eh. Kasi tinanong namin, ano mangyari? Wala, wala na. Report lang, ganun, report. Parang nangyari, nagsayang lang tayo ng oras pumunta rito, ng gasolina, pupunta rito. Panahon lahat-lahat.
Paano kung pinatow pa natin to?
O, tapos pag pinatow mo pa, wala na.
Bayad ako ng 600. Sabi nga, sayang lang pera mo kung ano.
Yun. So yun yung na-experience namin ngayon mga kainags ha. Kasi nagbabase rin kami doon sa sagot nung nakausap namin. Kasi nga wala rin daw silang gagawin. Parang wala lang, report lang, yun lang, report. Di ba? Yun nga. Kaya marami yung mga sinasabi rin ng mga kakilala ni Mahal na Reyna, parang totoo nga. Yan, so nandito na tayo sa Fernando's Truck and Automotive Shop mga kainags, ano.
Ayun o, yun. Ayos. Tara, i-report natin to kay Kuya Fernando. Sabi natin, Kuya Fernando, bahala ka na rito ah. Tara ma. Tawid tayo. Ay, nako po, Panginoon, salamat. So wala. Meron lang binigay sa amin papel yung ano, no, yung police, yung sa collision. Tapos sabi sa amin, ito para may kopya kayo na ni-report nyo rito. Pero wala rin mga kainags, wala rin. Wala rin may tutulong sa pag-iimbestiga. Pagka ano ha, doon sa kaso namin, ganun ha, yung sa kasong hit and run. At least meron tayong natutunan, meron tayong nalaman mga kainags, no? Kasi kami wala talaga kaming alam eh. At least alam na namin. Yan mga kainags, ano, dito lang kayo pumunta oh. Fernando's Truck Automotive Shop. Yan yung number nila. Yan doon sa mga nagtatanong. So, si ano nga pala, si Kerr mga kainags, ano?
Hello po, ta. What's up? Basta po.
Yun, si Kerr. Yung may-ari ng ano, no, ng...
Fernando's Automotive.
Maraming magtatanong sa akin nga pala. Pero pinakita ko na kung sabi nila kung saan daw ako nagpapaano gawa. May nag-comment, di ba?
Ta.
Yan si Mahal na Reyna nga pala. Si Kerr, oh. Yung ano kasi ni, ano, ni Mahal na Reyna na hit and run.
Nako.
Yung bumper niya nandun. Eh, wala, hindi nahabol yung ano eh. Hindi nahabol yung kung sino yung nakadali eh.
Apo.
Papa-check sana namin eh.
Sige po. Tawagin ko lang si Tatay Fernando.
Ah, sige. Yan. Sige, salamat.
Tapos, papa-estimate po natin.
Ah, sige. Thank you.
Thank you po.
Yan. So mga kainags, ano?
Bigay mo kami mamaya dito.
Sa mga nagtatanong, dito lang. Malapit, yung mga malalapit dito, pwede kayong pumunta.
Dito sa ano, talyer. Kasi papagawa yung sasakyan ko.
Ayos dito, no? Fernando's Truck Automotive Shop. Nandito yon. Dito tayo madalas nagpapagawa. Doon sa mga nagtatanong, punta lang po kayo dito. Nako, napakabait.
Hatid mo lang kami dun sa ano, kukunin namin truck sa building house.
Yan, tapos si Mahal na Reyna, tinatawagan yung pangalan ng prinsesa. O yan mga kainags, ano, naimbitahan pa tayong mag-lunch ni Kuya Fernando. Ay, si Kuya Fernando, oh. Andira, magpapaayos lang sana tayo eh. Eto, pinaghanda pa tayo, no? Ay, maraming salamat. Morning. Ay, good afternoon pala. So ito mga kainags, ano, kakain pa tayo dito. Ito, maraming maraming salamat kay Kuya Fernando. Thank you very much. Paborito ko pa yung ulam natin. Kuya Fernando, maraming salamat ha. Thank you kay Kuya Fernando.
Hindi na po ito ng mga ganun isang Ilocos eh.
Sarap. So yung mga kainags, ano, nandito tayo ngayon sa garahe ni Kuya Fernando, no. So nandito na. Bahala na silang ano yan, ay, bahala na silang kung anong gawin nila diyan. Basta babalikan na lang natin kung anong mangyayari. So maraming maraming salamat Kuya Fernando. Mahali ka na rito. Ba't lumalayo ka sa akin? Halika rito. Ang bihira naman itong asawa ko na to, no. <laughs> Halika na, uwi na tayo. So, alis na muna kami mga kainags, ano. Mga kainags, ano, alis na tayo. Tapos eh, sasakay tayo sa sasakyan nila. Hatid tayo nila. Kir, maraming salamat, Kir, ah.
Nuts, thank you po. Taray na.
Salamat. So ito mga kainags, ano. Yan, sa mga gustong magpagawa na malapit dito, ayan, oh, Fernando's Truck and Automotive Shop. Yan, tingnan niyo yung number nila, oh.
Dito lang yan mga kainags, ano? Katulad nga ng nabanggit ko sa inyo at nasabi ko sa inyo, ayos na ayos dito mga kainags. Wow, bago nga. So tara. Alis tayo, alis muna tayo. Yan, dito tayo. Tapos yung sasakyan natin, iwanan na natin mga kainags, ano? Iwanan natin yung sasakyan natin doon. Sasakyan ni Mahal na Reyna, bahala na sila daw doon. Tapos tatawagan na lang tayo kung magkano yung quote na magagastos. Gano'n. Yan. So ito mga kainags, ano? Oh, Fernando's Truck and Automotive Shop. Yan. Number nila, telephone number nila, 780-456-2933. Oh, yan. Matagal na nating mekaniko yung mga yan.
Lamig. Lalamig ako.
Huwag kang mga mag-alala, ma. Nilalamig ka ba? Gusto mo sumayaw ako dito, ma? Sasayaw ako ganyan, oh. Oh. Oh, oh, oh. Oh. Ikaw naman, pinasa ko sa'yo, eh. Yo. <laughs>
Dancerist pala.
Ah.
Dancerist pala.
Oh, dancer, oh. Oh, oh, oh. <laughs> Nahiya si Mahal na Reyna sa pinagagawa ng asawa niyang gago. Ay. <laughs> Huwag kang mahiya, ma. Sanay na sa akin yung mga yan, oh. Halika rito. Gayahin mo ako. Tingnan mo, gayahin mo yung pa ako ganun, oh. Oh, oh. Oh. Pasa ko sa'yo. Ikaw naman sumayaw. Ikaw naman sumayaw.
Hindi ako sumasayaw.
Sayaw ka rin. Gumanong ka rin, oh. Oh, oh. Oh, yan, oh. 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 Pinasa ko sa'yo. Ikaw naman sumayaw.
Ang lamig, huwag mo ano.
<laughs> Ay, hira na.
Bagong-bago truck mo.
Pinasa ko sa'yo, oh. Ikaw naman sumayaw, oh. Oh. Oh, ikaw. <laughs> Nahiya si Mahal na Reyna. Ay, hira niya. Sabi niya, ano ba naman tong asawa kong pinagagawa nito? Pati ako sinasama sa kahiya. <laughs> Uy. Asan kami? Ah, sige, sige, salamat. Pasok daw tayo doon, tara, let's go. So yan mga kainags, ano, hinatid na tayo ni, ano, ni Kuya Fernando. Salamat sa iyo, Kuya, thank you. Salamat sa kanya. <sighs>
I-check ko kaya muna yung mga kasama ko doon. Pasok lang ako doon, titignan ko kung ano.
Oh, sige, sige. Ano gagawin mo?
Hindi, kasi yung off nung kasama ko, ako lang ang off ngayon, titingnan ko na kung nakagawa sila ng mga ano doon.
Ah, wag mo nang anuhin. Darali ka, umalis ka na. Wag mo nang tingnan yun. Pabira ba naman? Off mo lang. Kala ko naman kung ano titignan mo. Off mo na eh. Buti sana kung babayaran ka sa pagsilip mo na yun.
Sisilipin ko nga lang eh.
Eh, hayaan mo na sila doon. Kaya ang off mo, ba't ba sinisilip yun?
Oh, sige na, sige na, sige na, sige na.
Ikaw ba may-ari niyan?
Oo.
<laughs>
Isa ako sa pinagkakatiwala.
No, yabang! Yabang isa doon sa pinagkakatiwalaan. Hindi.
Walang manager dyan.
<laughs> Naku, yabang.
Boss manager.
<laughs> Yabang. Tama, tama.
Eh, nanginginig.
<laughs> Papaalam na muna kami ni Mahal na rin. Maraming maraming salamat sa panonood, sa pag-likes at sa mga comments. Thank you very much. Kita tayo sa mga videos. Hanggang sa muli.